Ito yung pork ribs na isang beses mo lang matitikman ay siguradong tatatak agad sa memory mo. Paano ba naman kasi sa sobrang lambot niya ay parang nalulusaw agad sa bibig at kusang nahiwalay ang mga laman sa buto, dagdag mo pa dyan yung kanilang masarap na sauce. Yung ganitong quality at kasarap ay sa mga mamahaling restaurant mo lang pwedeng matikman at napakamahal pa. Pero dito, 199 lang yung solo order at para mas makamura ka ay dito ka na lang sa kanilang mix and match na 219 lang na until November 25, 2025. Mag-add ka lang ng 20 ay meron ka ng side dishes and drinks. May tatlong main dishes kayong pagpipilian. Pwedeng buffalo wings, pork sirloin garlic steak, o kaya naman itong pork ribs. Sa mga side dishes naman ay pwede kayong pumili sa kanilang mushroom soup, mashed potato o potato fries. At sa drinks naman ay pwedeng red iced tea, blue lemonade or cucumber lemonade. At kung marami naman kayo ay itry nyo na itong group meal C na tag 1,799 lang. Sulit at panalo dahil meron na kayong 1 kilong pork ribs na may kasama ng 2 pieces na Hungarian sausage. Tapos may kasama pa yung fried tofu, Asian salad, isang plato ng Java rice at isang potato fries. May dalawang piraso ng mushroom soup at 2 pieces ng dessert tulad nitong ube and blueberry. At syempre may kasama na rin yung dalawang pitchel ng drinks. Kaya sa mga taga Cavite dyan, especially sa mga taga Tanza, ay tara na dito sa may Ribsarap na located naman dito mismo sa may Retirees 1, Barangay Mulawin, Tanza, Cavite. Tapos open sila dito simula 11 a.m. to 10 p.m. daily. Bukod nga pala sa Tanza ay meron din silang mga branches sa mga sumusunod na lugar na baka malapit lang sa inyo.
So tikman natin yung kanilang rib. Ayan, pinakita ko na kanina guys kung gaano kalambot. Talagang natatanggal sa buto. So tikman natin guys. Grabe. Napakalambot. Napakasavory niya and then smoky. Ang sarap. Ang ganda ng pagkakaluto na ito. Isa ito sa mga best na ribs na natikman ko talaga. Tapos may kasama pa yung Hungarian sausage. Ang sarap ng Hungarian nila. Kakaiba. So tikman natin itong kanilang Asian salad. Ayan. Parang nakakatakam yung kulay ng sauce ah. Sabi niya, panalo yung sauce. Napaka-creamy. Konting flavor ng pepper. Sarap ah. Sarap nito. Kasama na rin yung fries guys. Good for sharing na rin. Tapos dalawang dessert naman. Itong pinili natin guys is blueberry and then ube. Wow. Ubing-ube sa ibabaw.
Sarap ba? Siyempre guys, meron din yung drinks na kasama. Dalawang pitchel yan. Isang cucumber saka blue lemonade. Yung ganitong set C, good for ano to, 6 to 8 person. So guys, ito yung example ng mix and match nila na set, 219 lang. Ayan. Isang main, isang side dishes, and then isang drinks. Ayan. So anyway guys, kung gusto naghahanap kayo ng masarap na rib dito sa may Tanza, Cavite, o kahit saan, isa sa mga marerecommend ko sa inyo is Ribsarap. Ayan. Tested ko na yan, matagal na matagal na. So anyway guys, masarap tong food trip ko. I-enjoyin ko na ng sobra-sobra.